Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga. Third day na po natin rito sa Carranglan, Nueva Ecija. Ito po mga kalaki ang Station of the Cross number 9 na oh. Ayan po mga kalaki, ngayong alas 8 po ng umaga. Nakita nyo naman ang mga view dyan mga kalaki at ayun yung sasakyan natin. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga. Ang sabi dyan, ikasyam na istasyon si Jesus ay ipinako na sa krus. Oh, kaya po mga kalaki, ito na po sa India, 128, Philippines, 996, Thailand, 317, Taiwan, 228, Malaysia, 543, Dubai, 079, Hong Kong, 927, Singapore, 113, China, 025, Texas, 338, Israel, 241, Las Vegas, 579, Alaska, 826, Saudi, 255, Japan, 310, Italy, 395, Germany, 027, Korea, 334, Greece, 340, Canada, 728, Mexico,